Ano ba sa tingin niyo ang isang gusto ni Carla sa lalaki? Pero bago po natin sagutin yan ay nais ko po muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Ang kwento natin pag-uusapan ngayong araw ay patungkol sa tanong ni Kuya Jomar kay Carla na kung saan na parang medyo nasaktan si Kuya Jomar sa sagot ni Carla sa tanong ni Kuya Jomar na kung ano ang gusto niya sa isang lalaki, mataba ba o macho. At sabay sagot ng dalaga na opo, mahilig siya sa macho kasi maalaga daw sa katawan. At sabay tugon ni Kuya Jomar na macho din naman daw siya kaya lang mahilig lang daw siya sa only rice, pero ayon kay Kuya Jomar pilitin niya mag-gym para maging macho din siya para magustuhan siya ni Carla. Grabe guys, sa eksenang ito sobra talaga tayong kinilig na mga taga-hanga ng tambalang Kuya Jomar at Carla. Kasi makikita po natin na grabe ang effort talaga ni Kuya Jomar para lamang mapansin at masagot siya ng dalaga sa mga tanong niya. At sa huli sinabi na rin ng dalaga kahit hindi macho si Kuya Jomar ay cute naman daw ito, at sa oras na yon ay kitang-kita sa reaksyon ni Kuya Jomar sobrang siyang kinilig sa magandang sinabi ni Carla patungkol sa kanya. O mga Kalingap, anong masasabi niyo sa sagot ni Carla na gusto niya sa isang lalaki ay macho? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na video. Please don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.